Ayan. Ito si Ella. Kanta na ikaw, Ella.
Bahay kubo.
Lakas. Sige, bahay, kubo.
Bahay kubo. Kahit ay bahay ko.
Sige na. Oh, hello na lang ikaw. Ate, hello. Tita Dayan. Sabihin mo, hello.
Ako naman. Hello. Ako naman.
Lakas mo. Teka lang.
Hello.
Tita Dayan.
Tita Dayan.
Mami.
Mami.
Love you, love you.
Love you.
Oh, ate naman, si ate. Urong. Oh, kanta ka naman.
Ako didi. Ako didi.
Ikaw naman kumanta.
Tila ibon kong lumipad.
Kanta kayo lahat.
Sumabay sa langit, ako'y napatingin sa dalagang nagbabalot na hiwagan.
Napatingin nagbabalot daga pansin sa dami gawa kaagaw ko ang
Napapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko sila, may pag-asa pa, may kilala ka.
sa makalaka
Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna.
abang sa langit sumisilip ng mga tala isulyap ng darna
Ang swerte nga naman ni Ding, lagi
na ding
Hmm, kayo.
pa siyang kapiling.
kapiling
Kung ako sa
Lapit ka dito, Bert.
sa kanya gawa ta
kanya, liligawan na kita. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap
Oh, doon. Malayo, malayo.
sumisilip
sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna.
likod ng mga tala ay sulyap ng darna.
Tapos na!